Kung baluktot kang matulog, tapusin mo ang video na to. Hay nako, alam nyo ba ang mangyayari sa kalusugan nyo kapag baluktot kang matulog? So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Siyempre, kapag natutulog ka, hindi mo na alam kung nakabaluktot ka ba o kung ano yung pwesto mo, di ba? Lalo na pag masarap ang tulog mo. So guys, ako nalalaman ko talagang baluktot ako matulog dahil uh, kapag ako'y uh, natulog ay diretso pa. Pero pag ako ay nagising na, ay talagang makik- napapansin ko talagang nakabaluktot ako, no? Siyempre, pag baluktot ang ating katawan, nababaluktot din ang ating mga ugat na daluyan ng dugo. Pag sanay kang matulog ng ganon, talaga mapapansin mo talaga mayroong kumikirot-kirot sa ating mga ugat sa bandang singit, sa bandang binti, sa bandang tuhod kung palagi kang na, nakaupo, at sa bandang paa. Dati talaga sumasakit ang mga singit ko, sumasakit ang aking tuhod, sumasakit ang aking binti, ang aking ankle ng paa at yung aking mga daliri. So ngayon talaga, mula nung natutuhan kong uminom ng uh, olive oil or coconut oil ay hindi na sumasakit ang aking uh, singit at ang aking uh, mga bintit, tuhod, paa. Araw-arawin lang ang pag-inom, hindi mo na poproblemahin ang pagtulog mong baluktot. So ang mas maganda pa rin dito ay ang pag-inom ng fresh aloe vera. Kaya magtanim kayo talaga ng fresh aloe vera para makontinuous nyo ang inyong pag-inom ng aloe vera. So lahat ng madudulas ay napakaganda sa ating ugat. So kahit na anong baluktot mo, kapag uh, uminom ka ng aloe vera, kung tinggalaw mo lang talagang sumusuot doon sa mga nakatiklop na ugat natin. So guys, itry nyo talaga araw-arawin ang pag-inom ng uh, olive oil or coconut oil at saka kung meron kayong fresh aloe vera at kung kayo ay makakakain din ng fresh na okra ay mas maganda. So guys, hindi nyo na po problemahin kung kayo ay baluktot matulog. Talagang magiging uh, healthy kayo kung uh, susundin nyo ang mga sinabi ko sa inyo ay mas okay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!